Noong October fifteen, nineteen forty-eight, si Renato Tirso Antonio Coronado Corona ang ikadalawamput tatlong punong mahistrado ng Pilipinas at ang unang na-impeach sa kasaysayan ng hudisyal ng Pilipinas ay isinilang sa Santa Ana, Manila, kina Juan Corona at Eugenia Coronado ng Santa Cruz, Maynila. Si Renato Corona ay nagtapos na may gintong medalya sa grade school ng Ateneo de Manila noong nineteen sixty-two at high school noong nineteen sixty-six. Nakuha niya ang kanyang Bachelor of Arts degree na may mga karangalan mula rin sa Ateneo de Manila noong nineteen seventy, kung saan siya ang editor-in-chief ng The Guidon, ang pahayagan ng mag-aaral sa unibersidad. Natapos niya ang kanyang Bachelor of Law sa Ateneo Law School noong nineteen seventy-four. Siya ay nakapwesto sa ikadalawamput lima na pinakamataas sa one thousand nine hundred sixty-five na kandidato sa bar examinations na may markang eighty-four point six percent. Pagkatapos mag-aral ng abogasya, nakuha niya ang kanyang Master of Business Administration degree sa Ateneo Professional Schools. Bilang batang abogado, si Corona ay naging espesyal na tagapayo ng Development Bank of the Philippines na pag-aari ng gobyerno. Siya din ay naging Senior Vice President at General Counsel ng Commercial Bank of Manila at isang Senior Officer sa Tax and Corporate Counseling Group ng Tax Division ng S G V and Company. Noong nineteen eighty-one, tinanggap siya sa programang Master of Laws ng Harvard Law School kung saan nakatuon siya sa mga patakaran sa dayuhang pamumuhunan at ang regulasyon ng mga corporate at financial institution. Siya ay ginawaran ng degree sa Masters of Law noong nineteen eighty-two. Nakuha naman niya ang kanyang Doctor of Civil Law degree mula sa Unibersidad ng Santo Tomas. Summa cum laude at naging class valedictorian. Naglingkod siya bilang Associate Justice matapos italaga ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo noong April nine, two thousand two at kalaunan bilang Chief Justice noong May twelve, twenty ten, nang magretiro si Chief Justice Reynato Puno. Pumanaw siya sa edad na sixty-seven dahil sa heart complications noong April twenty-nine, two thousand sixteen. Marami pang kwento ang tumulong humubog sa kung anong meron tayo ngayon. Abangan pa sa mga susunod na A N K N. Araw ngayon, kwento noon. Happy birthday to you!
Happy birthday to you.
Nagugas na kaya siya ng kamay? Huh?
Oo.
<laughs>
<laughs> Oo, mga dalawang beses.
Dalawang beses na. Ayan na nga.
Oo.
At talaga nga ng mga pat, uh, ta- tapasok na pasok yung pa-happy birthday natin dahil nga birthday ni Corona ngayon.
Yes. Rona.
Oo, at na, ang talino.
Yes, oo, summa cum laude, no?
Ang talino, grabe. Tapos pumunta pa siya sa Harvard Law.
Harvard. What? Like it's hard?
Diba? Like it's hard, oo.
<laughs> Oh.
Ikaw ba kung sakali, are you planning on taking uh, law?
Elwood.
Oo.
Gusto mo din?
Oo, sana.
Oo. Ka-
Oo, sana makahabol. <chuckles> Oo.
hindi ka, ay, parang feeling ko kasi may inaantay ka eh, magloloka na eh. Ano bang inaantay natin dyan?
<chuckles> Hoy, hindi ah.
Kasi yung nabanggit mo kanina, maraming nag-aantay ng resulta ng...
Oo, nag-aantay kung civil service examination kung ngayon o bukas.
Oh. Sana ngayon na para malaman na natin kung uh, makakapag-apply na sila sa uh, mga posisyon.
Oo. Sa go- government, oo.
Oo. Maganda yun, ah.
Dahil madami nga nga vacant position ngayon sa government, eh malaking tulong ito nga pagkakapasa sa civil service, 'di ba, na makakuha sila ng ah, l- trabaho sa gobyerno o di kaya ay ah, promotion sa government para maging ah, permanente na sila.
Mm-mm. Oo. Uh, trabaho, ah. True levels, hindi na sila job order.
Oo.
Di ba?
Oo.
Kasi may mga ganun talaga, no? Ay, tama ba ako, J O?
Oo.
Oo.
J O or S- C O S.
Oo.